Hello guys!
Hello! Oh yeah.
Kumusta?
Ayos lang, all goods.
Kamusta biyahe?
Medyo pagod na.
Pakipatay ang gripo, sayang yung tubig.
Just do your thing.
Okay. Yung team natin for next year with Edgar Nieto, Ismael Grospe Jr., Marcelo Felipe, Kenneth Maramba, Daniel Carino,
Alam niyo na,
and Ian Cajucom.
Ito si Landerson, saka si Kelvin, saka ang ating driver mechanic si Jobert.
Bilang bagong mukha sa Victoria Sports, siyempre gusto rin naming maranasan yung paglaro sa ibang bansa. Example sa Europe, yung talagang totoong race. Kasi nag-Europe na ako, London, fun ride lang yun. So mas maganda kasi yung experience mo na race talaga eh, yung totoo.
Masaya ako dahil magiging marireconnect ako ulit sa kanila.
Oh! Merry Christmas, sir. Pasok, Merry Christmas. Level up tayo ng presence natin sa social media, Facebook, YouTube, Instagram. Ahon ka sa first group ng World Tour na karera.
You need to train hard and then you need to rest hard also.
Kasi ang paniniwala natin, simple lang, na yung Pilipino, kaya.
Training camp ngayon, today, pansin naman natin yun, yung klima ngayon, medyo maulan. Sa lugar na to, medyo madulas yung mga kalye, medyo mga malumot ganyan.
Yan? Game na yan?
Oh, game na yan.
Okay, so good morning everyone. Siyempre, dito sa camp ng Victoria Sports. Isang minuto para kay Ismael.
Masabi ko, panibagong yugto, kailangan natin pagigihan. Time.
Time.
Hey, close at it kaya.
Daw taga-Bataan pero hindi na bata. Ano masabi mo, Landerson?
Masaya po, masaya.
Ano masasabi mo?
Yun. Tuloy-tuloy naman yung mga sa. Ikaw, kamusta ba?
Ako? Siyempre, all goods.
Eh, di pa sa tiyo.
¿Qué pasa, macho?
May nagtatago dito eh. Binigyan ka na ba ng Christmas?
Hindi, kaya nga, nagki-Christmas ako sa'yo eh.
Ah, wala tayong pa-Christmas. Ano sabi niyo?
Maganda ang pangitain.
Pangitain.
Sa grupo, sabihin mo, di ba yung sinabi mo sa messenger natin, kung meron kayong sariling program dahil may laro kayo, okay lang, magsabi kayo. Ha?
Ikaw po, ready ka na?
Ready, ready.
Good morning mga kaibigan. Ayan, nandito kami ngayon. So today, mag-training kami sa Sampaloc and then magsusupport kami sa lalaro sa individual and trial guys. Ayan.
Kita kaya ako niyan.
Pasa-pasa! Oh yeah! Thank you! Pag na-flat ka, meron kang ano kagad, reserva.
Push, push, push!
No, it's not hot, it's fresco. No, it's comfortable for sleep.
No, It's 25, maybe. Tandaan nyo, yung ginagawa natin, simula dito, kung maging successful tayo, maraming makikinabang na mga susunod na siklista.
This year, medyo malakas sa ahon tayo, yung mga cyclist natin eh. Yung team natin ngayon parang makipagbakbakan sa ahon. Yung apat na bago natin siklista, mag-iiba sila ng training ngayon kasi may laro sila sa 22. So, binigyan natin sila ng individual training para paghanda nila dun sa laro nila.
Pako, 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 pako.
Yes.
Ilang kilometers pa?
60? 60 kilometers pa ng kasiyahan.
Hi, I'm Ian. So yun, inaasahan ko na mas malupit at mas magaling kami next year, ngayong darating na taon. At mas marami kayong aabangan sa amin.